Hi mga ka-good vibes, mga ka-community, welcome back sa channel. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang issue na paulit-ulit na lang, oo, yung paulit-ulit na pangbabash kay Medith na tila ba hindi pa rin makamove on ang ilan, lalo na yung sobrang inggit. Kung ikaw to o may kakilala kang ganito, panoorin mo to hanggang dulo. Dito tayo guys, himayin natin ang issue na ito, ang di makalimutang birthday ni Medith. Alam nating lahat na espesyal ang kaarawan ni Medith, pinaghandaan ito, ginastusan, at ginugulan ng panahon, hindi lang para sa sarili niya kundi para mapasaya ang lahat. Pero sa kabila nito, may mga taong naghanap pa rin ng pagkukulang, konting lapses lang, pinalaki na, bakit nga ba ganun? Natural lang na may hindi magawa agad lahat, lalo na kapag sobrang busy ang isang tao. Si Medith, hindi lang nag-organize kundi nag-effort sa bawat detalye ng event, pero sa sobrang dami ng requests ng mga sponsors at founders, may ilan talagang hindi agad na isakatuparan. Hindi ito sinadya, may dahilan sa lahat. Dito tayo mag-focus, ang pagiging sponsor o founder ay hindi nangangahulugan na ikaw lang ang dapat masunod. Oo, malaking tulong ang ibinibigay ng mga ito, pero tandaan, ang respeto at malasakit, dapat two-way. Hindi naman ni Medith ginusto na may mamiss na request, hindi niya ginustong may masaktan o mapag-iwanan, sa puso niya. Gusto niya mapasaya ang lahat, mommies, tites, founders, sponsors, lahat ay mahalaga sa kanya. Ngayon, ang tanong, bakit parang may ilan na hindi pa rin makamove on? Ang sagot, inggit. Sa halip na matuwa, may mga taong mas pinipiling humila pababa. Hindi ba dapat, sa panahon ngayon, mas piliin nating magpasalamat kaysa manisi? Understanding is deeper than knowledge. There are many people who know you, but very few who understand you. Support, not sabotage. Celebrate, not hate. Kung talagang may malasakit ka kay Medith o sa community, dapat nauunawaan mo na hindi lahat ng bagay ay kayang gawin sabay-sabay. Hindi ito entitlement, ito ay pakikipagkapwa. Hindi man niya masabi isa-isa, alam ni Medith sa puso niya na gusto niyang matugunan ang bawat request, gusto niya walang ma-offend, walang madismaya, pero hindi siya perpekto, at lalong hindi siya robot, tao siya, may oras lang, may energy lang, at may priorities rin. Sa mga patuloy na sumusuporta, thank you. Sa mga naninira, sana maghilom na kayo, hindi makakatulong ang paninira sa ikabubuti ng samahan.
Ang pagkakaibigan at pagtutulungan ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kalakas mang demand, ito'y nasusukat sa kung paano ka makaintindi sa abalang panahon, sa hindi sinasadyang pagkukulang, at sa taong tulad ni Medith na ginusto lang talagang mapasaya tayong lahat. Let's spread love, not hate. Kung agree ka, comment down below with hashtag SupportNotHate, at i-share mo ang video na to para matapos na ang issue. Like, share, subscribe mga ka-good vibes, for more interesting topics.